Hello guys. I'm so sad today because lilit go ko na yung Hamstead kong bag. Ito guys, tingnan nyo naman, napakabago pa, parang hindi nga nagamit siya eh guys. Tingnan nyo, napakaganda pa. Ayan guys. Sobrang ganda pa. As in, sabi nga sa akin, ano, kung ginamit ko daw. Ayan guys, nalulungkot ako kasi syempre love na love ko itong bag na ito. Pero kinakailangan kong i-let go kasi na napakaganda. Pati yung loob niya sobrang ganda pa. Sobra kasi iningatan ko talaga to. Ang hirap mag-let go yung gustong-gusto mong gamit. Tapos ano, meron pa ako doon ili-let go. Isa pang Louis Vuitton. Gamit lang to, pero malungkot. I'm so sad. Kasi ano, hindi ko naman kasi lagi siya nagagamit. How many times ko lang I use this. Hindi ko talaga siya ginagamit kasi medyo mabigat ng konti. Pero okay lang naman, care naman. Kaya lang, talaga hindi ko talaga siya napaggagamit talaga. Bihirang-bihira ko siya magamit kasi mas gusto ko yung isang bag na Louis Vuitton na ano, maliit lang kasi siya, yung Koreana ko. Yun, tsaka yung itong isang bag na ito lagi kong ginagamit talaga. Pero ito bihira-bihira. So guys, I'm so lonely, I'm so sad. Pero sugar na eh, sugar na iba. Walang magagawa. May favorite kong gamitin din kasi ngayon yung Gucci kong bag. So guys, ito. Sad ako dahil need ko talaga siya i-let go. Tapos yung mga bag na hindi ko naman talaga ginagamit na ibang brand, pinagbibili ko na rin kasi hindi ko nagagamit. Naka-stock lang sa bahay. Nagkalat. Nagalit na yung asawa ko. Kalat-kalat daw. <laughs> Ang hirap guys. Ang hirap guys. Ano, Ito guys, tatanong ko nga kung magkano to. <laughs> My God. Pero ito, grabe ang mahal na ngayon nito. Sobrang mahal nito. Ayan. Hindi ko na kayang bumili nito. Nasa ano na ito, 37 kalapad na to, guys. Ayan. Ay, ito namang Hamstead kong bag, medyo old style naman siya, pero talagang makikita mo, sabi nga sa akin nung bumili, kung nagamit ko daw siya. Sabi ko, tama nilang, minsan ko lang siyang magamit kasi medyo mabigat na siya, guys. So, pag nilamnan mo, mabigat na siya. Hindi katulad nito, ano talaga siya, magaan kasi siya. Tapos meron din ako dito, to reverse, pagbibili ko na rin. Mga sunglass, kasi nagko-collection ba ako ng mga sunglass. Eh, may nakita akong Louis Vuitton na bago, na gusto ko. Yun ang gusto kong bilhin. Kaya, yung kinukolek kong mga sunglasses na ano, hindi ko na gusto, pagbibili ko na rin. So, para bumili ako ng brand new sunglass ulit. So guys, alam niyo naman ang lola, <laughs> adik-adik. Ay, just go driving hanggang dito. Sobrang layo, guys. I don't believe it na ano, nag-holiday ako sa trabaho because of this. Para lang mapuntahan. Ito nga, luma na rin itong ano ko, Hermes wallet. So, gusto ko na rin i-let go rin. Mayroon ako ding ano, ang lungkot pagka ganon, pagka mahal mo talaga gamit, pero yung magagawa, ganyan talaga ang life. Life is go on. <laughs> Ang hirap talaga mag-let go ng gamit, guys. Talagang ano, I don't know. Pero punta kami ng Tokyo. Baka doon din ako bumili ng isang bag na Louis Vuitton. Kasi doon talagang maraming pagpipilian na magugustuhan mo talaga. Kaysa dito sa amin, sa province, walang masyado. Maano talaga dito. Mga probinsya kasi, kaya hindi na ano. Oh, dyan na guys. Bye-bye. Matane. Arigato gozaimasu. Don't forget to subscribe my small channel. KinoshitaDvlog, ang inyong lolang nagmamahal. God bless us, guys. <laughs> Ay, nako. Hindi ako nakakapag-vlog ng ganun.
Ako wala pang ano, te.
Hi guys! Nandito ako kay Van Cara. Magpapa-beauty ang lola, guys. Ang ganda naman ni Van eh. Sana all. <laughs>
Wala pa
Ang lola. Magpapa-beauty muna.
Kayo din, guys. <laughs>
In-invite ko kayo dito sa kanyang clinic.
Green pala talaga, no?
Oo. Proven maganda talaga siya gumawa. Kasi yung eyelashes ko rin, ang ganda ng pagkakagawa niya. Ang tagal matanggal. <laughs> Nagsawa ako. <laughs> Nagsawa ako.
Ikaw nag-surrender, te.
Ako na nag-surrender. Pati si Gino na ganyan din.
<laughs>
Ang tagal matanggal ate, sabi niya. <laughs> Ay, naku, sulit na sulit.
Sulit, ano?
Oo.
Sa halagang
Sa halagang magkano nga ba yan?
Sanseng.
<laughs>
Diba?
Ah,
Yun ang importante.
Yan, guys. <laughs> Ang lola, ito. Ang ganda ng aking ano eh.
Mana sa'yo, te.
Sana all.
Sana all. Sana oil. Diba? Edad lang ang tumataas.
Yes. It's just a number.
Number. Ganon.
Ganon. <laughs> Nagpapakilay ang lola ko ngayon.
Excited na yan.
Yan, excited na. <laughs>
Vloggers ka na pala ngayon, te.
Yes. <laughs> Subscribe naman my channel.
Wow! Oo, sige. Like and share.
Ito, Si Van Cara. Ayan. Sa Lashes and Brows. Dito ang ano niya, clinic sa Japan, guys. Social, di ba?
Ang social.
Socialara.
Socialera.
Lahat nandito na sa kanya, pagpapa-beauty. Punta na kayo dito, guys. Ayan. Oh, excited. Nandyan na yan. Hindi pa uso yung mga ano. Hindi pa uso yung ganito. Tato pa lang uso noon eh, no?
Ganiri, ganiri.
Yan guys. Nagpa-skid na si Jen, di ba dito?
Hindi pa, te, hindi pa.
Sabi niya magpapa-skid siya, magpaano ulit.
Wala pa, hindi pa niya ako message.
Mamaya na lang ulit guys. <laughs> Daming puting buhok na oh guys. <laughs> Kailangan magkulay-kulay na. Eh, nako guys, ito na. Titirahin na ako. <laughs> Ay, ay, ay.
Simulan ka na, te.
Diyan eh guys, pabaya na lang ulit. Ba't dito ano, atakay na doon sa amin sobrang lamig, ganun ba yan?
Malamig. May init dito kasi. Yun sa inyo, inaka na inaka na kasi.
So, sobrang ano, probinsya, probinsya na kasi.
Dito medyo, pero inaka pa din.
Oo.
Mukhang makakatulog ako na rin ah. Relax. Walang kalam-alam asawa ko na dito. <laughs>
Bakit? Di ka nagpaalam, te?
Tulog pa siya.
Ano ka?
Sanay na yun, asawa ko.
Wala na ang sangkla eh.
Basta hinainan ko na siya doon, almusal niya. Tapos,
Ganun naman sila eh.
okay na yan.
Ang pagkain before anything else, nandiyan na yan.
Yes, kailangan niya asikasuhin din ng asawa.
Siyempre, kailangan yan.
Dani guys.
This is to Phoenix Philip. Eh, ngayon, wala. Full. Sobrang full. Alam mo bang, ano, Saturday, Sunday. Mga hejitsu tayo, be. Si mama, pag naghinto yan sa kanya, ano, okay lang ba sa'yo? Eh, sugar na, eh, di ba? Tinanong ko na siya ng ganun. Eh, kita mo, may naririnig na siya. Ay,
Ay,
ito na sinend mo na, te.
ang ganda-ganda ko. Thank you, Van Cara, for making you beautiful. Kilay is life. <laughs> Extension is life. Thank you, Van!